Dalawang babae patay sa aksidente sa motorsiklo sa Maynila. Naritong NEWSCOOP ni Patrol 5, Patrol 5, Ayayo Pangko.
Patay ang dalawang babae matapos na maaksidente ang minamanihong motorsiklo sa Sampaloc, Maynila. Ayon sa kasabay nitong motorista na si Ivan, mag-aalas 5 ng umaga kanina nang masaksihan niya ang malagim na aksidente sa may Lacson Avenue, kanto ng Tuason Street. Paglalarawan nito, humaharurot ang motorsiklo habang pababa ng Nagtahan Bridge sa naturang kalsada nang bigla itong tumigil. Dala ng madulas na kalsada dulot ng magdamag na pag-ulan, nawala ng kontrol ng motorsiklo at tumilapon sa isang island sa kalsada. Dead on the spot ang dalawa, bagamat nakasuot ito ng helmet ay hindi pa rin nakaligtas. Rumesponde na ang isang ambulansya at dumating na rin ang kanilang mga kamag-anak at kasalukuyan ang iniimbestigahan ang aksidente. Ito si Patrol number 5. Ayaw pang para sa Metal ng Lakas, DWIZ. Nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.